Yun nga po.
Kuya, may respeto ka ba sa asawa mo?
Meron po.
O may pagmamahal ikaw, ate? May respeto ka ba sa asawa mo?
Meron po.
Ha? Bakit mo nagawa yung tatlong beses na yun? Ngayon, natauhan ka na. Ah, naalala mo itong pamilya mo. No? Bakit noon, yung tatlong beses na ginawa na yun, wala kang respeto sa kanya?
Ano? Hindi mo rin po, may respeto nga po siya pero hindi naman po siya nakikinig sa akin.
Ah, okay.
Yun lang naman ang inaano ko sa kanya. Pakinggan din naman niya po ako. Hindi lang ako lang yung makikinig.
Mga pagkakataon po, Ate Lisel, na ikaw lang ang lagi nakikinig sa kanya.
Hindi nga po ako lagi.
Happy family!
Ano pagkaaway si Inga?
Good morning! Gandang umaga, Mabel! Ha? Wala kang pasok?
Meron po.
Bakit nandito ka?
Wala po pamasahe.
Wala po pamasahe.
Walang pamasahe. Oh, may pag-usapan natin yan, ha? Lahat sila walang pamasahe.
<laughs>
Hindi, iyo magparaso.
Amang elementary, dito lang naman yan.
Wala na pong pasok.
Ano, ba't, ba't, ba't hindi pumasok?
Wala pong pasok.
Ah, walang pasok. Ah, okay. So, kumusta ka, kuya?
Kailangan po, masaya po.
Masaya, masaya.
Uh.
Parang, parang kang abusayap sa forma mong yan.
<laughs> Extra po kasi ako dyan.
Ha? Ah, nagtatrabaho dito sa ginagawang ano, construction. Ayun. Ito si ate.
Apo.
Oh, maganda pala si ate, oh.
Oo. Hindi ko yan. Hindi ko kuya.
Oh, kaya naman pala eh. Kaya naman pala kasi maganda itong asawa mo. Ha?
Uh,
Oh, kumusta kayo?
Bakit na naman?
Saan yung bunso mo? Ah, ito na, ito na. Ah, ito yung dala-dala mo nung umalis ka rito. Ay, magbe-bless, nagbe-bless.
Mabliss, mabliss.
Oh, magbe-bless. O nga naman, di ko pa sila napapabless. Nalimutan ko na. Oh, oh bless.
Ilay ka, bliss daw.
<laughs> Nagkakape. Oo.
Kakape pa eh.
Okay. Oh. Decided ka na na talagang binalikan mo na sila, ate. Ha? Very good. Si Ate Lisel. Ilan taon ka na, Ate Lisel?
thirty-three pa lang.
Bata pa. Ilan ang anak niyo?
No.
Six. Oh, baka pag sixty mo, dose na yan. Ha?
<laughs>
Kuya, baka naman uh, sa sobrang katuwaan mo ngayon dahil nandito na yung asawa mo, eh, madagdagan pa yan.
tama na po siguro yan.
Wala po, tama na po yan.
Ha?
Nakiusap na po siya, tama na po yan.
Tama na yan. Ilan to? Anim.
Anim na po yan, tatlong babae, tatlong lalaki.
Tama na. O yung bunso mo, ilang taon to?
Magdadalawang taon pa lang po.
Dalawang taon. Kawawa naman si Mabel. Baka siya lahat ang tiga-alaga.
<laughs>
Masaya ka na, Mabel?
Totoo naman siya alagaan yan.
Andito na ang mama mo? Mabel? Oh.
Bakit baga?
O eh, kuya, parang nakikita ko nga sa'yo, masayang masaya ka na.
<chuckles>
Ano? Kailan ka dumating?
Nung ano po, sabi ay Lunes po ng umag ano hapon.
Okay, okay. O, kamusta?
Ang asa po sila Linggo ako dadating, sabi ko hindi muna ako makabiyahe.
Oo.
Ay parang kasi malalaman po nilang nauwi ako, eh, kaya so pagka-umaga na po ako nagbiyahe para at least nakagulat sila pagdating.
Ah, very good, very good.
<chuckles>
Okay, okay. Mm-mm. Okay. Tapa, tama naman yung ginawa mo, Ate Lisel, no? Kasi kawawa naman itong mga anak mo. Laging nasa trabaho tong asawa mo. Walang natitira dito kundi itong mga anak mo. Si Mabel ang nagiging nanay at tatay nila. Sa murang edad ng anak mong panganay, si Mabel, eh, kawawa talaga ang kanyang kalagayan. Pag wala kayong pagkain dito, kung nasa trabaho asawa mo, nasa bundok tong bata, naghahanap ng pwedeng maibenta, no? Pagkain nila, pamasahe sa school. Mm, di ba, Ate Lisel? Anong naisip mo at uh, naalala mo balikan tong pamilya mo? Anong pumasok sa isip mo? Anong naramdaman mo?
Yung para po kasi yung bata po kasi kaedad niya po niya is fourteen years old, wala naman akong mama.
Mm-mm.
So parang sarili ko na rin po yung binubuhay ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Parang naisip ko parang mali po yung ginawa ko kaya uwi na lang po talaga.
So, umuwi ka na. Very good. Huwag mo nang uulitin yun.
Kaya po.
Ha? Siguro naman sa pangatlong pagkakataon, meron ng mabibigat na rason ang Diyos, no? Para hindi mo na ulitin yun. Si Kuya, oh, lagi kang pinapatawad, di ba? Mahalin mong asawa mo. Kasal ba kayo?
Opo.
Ha? O imagine, di ba? Sa simbahan.
Hindi po, sa wish lang.
Oh, di ba? Oh, eh, mahalin mong asawa mo. Nag-decide ka na mag-asawa, magpakasal sa kanya. Eh di, focus ka na dyan, di ba? Lalo may anim na kayong anak. Kawawa naman yung mga anak mo, Ate Lisel, di ba? Na, yung ibang nanay, may hirapan makatulog nang iniwan niyang anak, eh lima.
Kuya, isog man
Di ba? Nung panahon na nasa trabaho tong asawa mo, ang, ang nandito lang itong panganay mong ito, katorse anyos.
Pero
Di ba? Di ba, ate? Ikaw, kuya,
Ano pa?
dublihin mo ang pagmamahal kay ate. Baka nagkukulang naman siya ng pagmamahal.
Hindi po, gaga- gagawin ko po lahat para maayos yung pamilya namin.
Ah? Oh, binigyan mo siya ng two hundred percent na pagmamahal.
Hmm.
Naghahanap siya ng ibang pagmamahal. Didoblihin mo, two hundred percent na.
four hundred na. <chuckles>
Ah, dublihin mo, two hundred percent na.
Opo.
Ah, para hindi na talaga umalis.
Yeah.
No?
Opo.
Ikaw ba kuya, nagiinom?
Pagka may okasyon lang po, minsan lang.
Ah, hindi naman araw-araw, lagi-lagi.
Hindi.
Oo. Ikaw ate, may bisyo ka, nagiinom ka.
Nainom din po kapag may okasyon.
Kung may okasyon.
Op
Baka naman araw-araw mo nilalagyan ng okasyon para may rason.
Hindi po. <chuckles> Hindi man po.
Ah, hindi naman.
Hmm.
Okay. Minsan kasi kuya, nilalagyan natin ng okasyon araw-araw, no?
Hindi po. Lagi pong, lagi po akong ano ko.
O para may inuman. Alam mo, may kasabihan nga tayo, madalas kong naririnig to sa mga manginginom. Ewan ko kung pabor kayo sa sasabihin ko.
Ah.
Pag may alak daw, may balak. Totoo ba yun?
Ah.
Ha? Pag may alak, may balak.
<chuckles>
<laughs> Ate Lucille, ba't natatawa ka? Paniwala ka dun sa sabi ko? Pag may alak, may balak?
Depende po. Depende po kung talagang may balak.
Oo, depende. Pero pag may balak, siguro kahit wala ng alak, ano?
Hmm, pwede naman po. <laughs> Kung may balak lang, talagang may balak gagawin kahit walang alak.
<laughs> Oo. Tama, tama, oo. Ah, ay, natutuwa lang ako, ha? Dahil andito ka na, Ate Lisel, at least may mga, may nanay na tong mga anak mo, masasaya na tong mga anak mo, nakangiti na sila, no? Kuya naman, may trabaho, focus ka na lang kuya sa trabaho.
Ganun naman po ginagawa ko eh. Pag lagi naman po akong na i-extra kung merong bakante na
Mm-mm. O, di ba, natutuwa ako. Iba talaga pag may babae, pag may nanay sa bahay, tingnan mo yung pintuan niyo, may kurtina na.
oh.
Dati wala ang kurtina. Di ba, ate?
Yung nga po sabi ko nga sa kanya, eh, tutulungan tayo ng vlogger at gawa ng apayos yung bahay natin.
Mm-mm.
Mabigyan tayo ng kahit konting puhunan.
Mm-mm. Ano bang naisip mong puhunan o uh, negosyo halimbawa sa pagtutulungan yung mag-asawa ni Lisel?
Balak daw niya pong magtindahan dito para yung may malibangan siya.
Tindahan.
Mm.
Tindahan ng alak.
Sabi ko nga po walang alak, eh, para di dayuhin.
Hindi po.
Ah, oo. Ay basta't uh, tatandaan nyo lagi, pag may alak, may balak. No?
Depende, depende.
Para makaiwas kayo sa mga tukso, no?
<chuckles>
Iwasan ng alak, di ba, Ate Lisel? Paniwala ka ba doon na kapag ka may alak, may tukso?
Depende nga po.
Ha, depende.
Kasi meron naman po bagang kahit walang ano, walang alak nagbabalak, eh.
Kahit walang alak, natutukso.
Na nababalakan pa rin, eh.
O, eh di mas lalong tuksong-tukso kung may alak, no?
Pwede po. <laughs>
<laughs> Kuya, tama, tama ko.
Ah.
So, kung magkakatindahan kayo, walang alak.
Ano po.
Wala ngang alak sa
Walang sigarilyo, walang bisyo.
Mm.
Di ba? Pagkain, di ba?
Kaya,
Pagkain.
Grocery lang, 'yan lang.
Mm. O kuya, anong sasabihin mo sa asawa mo at nandito na sa piling ninyong pamilya, buo na naman ng pamilya nyo.
ah, masasabi ko lang po ay ayusin namin yung mga ano, Magsama ka uli ng maayos para sa mga bata. At yung ano, eh, pinalilipas ko na po yun para sa mga bata at maayos.
Yung mga pagkukulang nyo, pag-usapan nyo, di ba? Yung pagkukulang mo sa kanya, sabihin mo kung anong, di ba?
Yun po.
Ikaw naman ate, yung pagkukulang sa'yo ni kuya, sabihin mo sa kanya, di ba?
Nag-usap na po kami niyan kagabi.
Mag-usap na kayo, masinsinan, puso sa puso, no?
Oo nga po kami kaming dalawa.
Heart to heart. Yan, di ba? Yan ang maganda sa mag-asawa, yung lagi nagha-heart to heart, no?
Yun nga po ang ano ko sa kanya, pwede naman tayong mag-usap na kasi po ang ayaw ko po kasi 'pag nag-iinom po siya sa kanya ko kakausapin.
Pag nag?
'Pag nag-iinom po siya, 'pag medyo lasing siya. Ang gusto ko naman po sa kanya kausapin niya ako kung wala po siyang inom para normal po ba yung isip. Yun lang naman ang gusto ko sa kanya kaya lang 'pag nagkakainom po siya siyempre 'pag nakapagsalita pa akong masama gagalit siya sa akin.
Tama, tama. Mm-mm.
Yun lang naman ang sabi ko sa kanya. Para maging maayos tayo yung kung pwede, yung alak unti-unti mo nang iwasan. Okey na yun.
Mm-mm, tama.
Ito kung maiwasan mo hindi naman na talaga ako mag-iinom kahit niyayaya na ako barkada ayoko na rin mag-inom.
Mm-mm.
Kasi wala nga din naman mangyari kung iinom din naman.
So, magbabago na kayo pareho. Hindi na kayo pareho mag-iinom.
Pwede naman siya uminom yung sa lugar lang po niya yung iinom niya, yun lang naman.
Oo, tama. Yung okasyon, birthday mo, hindi naman bawal yun, di ba? Pero yung wag sobra-sobra, hindi porket may rason para ka mag-inom, eh, sobra-sobra, hindi ka na nagtirang pang-uwi, di ba?
Yung birthday niya po. Hmm, opo, sobra-sobra naman.
Yun po.
Hindi na makakain sa sobrang kalasing nga.
O, di, um, pangit talaga yung kuya. Kahit sinong babae, hindi magugustuhan yun, lalo't may mga anak na kayo, di ba? Nakikita ng mga anak ninyo, yung mga bisyo ninyo na nakikita ng mga anak ninyo, paglaki nila, yun ang gagawin nila. Kasi, kasi tayong mga magulang, tayong ina-idolize ng mga anak natin.
Oo. Yung,
Tayong ginagawa nilang idolo.
yung, uh, yung nagis na nila eh.
Oo, tama yun. Tama doon si Ate Lisel.
Opo.
Kung may uh, sasabihin ka sa kanya, dapat yung hindi nakainom.
Yun lang lang naman po para at least yung ano niya hindi po siya magagalit na kung may masama akong nasabi galit po siya kasi nakainom nga po.
Heart to heart. Mm-mm.
Eh, di kung ano na naman yung maiisipan niya yun.
So yun yung sinama ng loob mo sa kanya.
Tagal ko na po kasi din siya pinagsabihan, kung hindi ko rin naman po ikaw magbabago mas mabuti pa po maghiwalay na lang tayo.
Mm-mm.
Sabi ko ayoko naman ano po ang daldal mo. Mamaya na may kausap ako.
Hayaan mo na. <laughs> Hayaan mo na, bata yan. Hayaan mo na.
<chuckles>
Hayaan mo na. O, tapos, ate.
Alin? Sabi ko nga sa yun lang naman po ang hinihingi ko sa kanya yung pag-iinom niya lang naman po ang alisin niya.
Mm. Mm.
Naging nag-inumera na rin ako, eh, paano ayaw mo magbago, sige ayaw mo kakong tumigil pag-inom, 'di mag-iinom na lang din ako. Para 'pag alis mo alam mo din kung paano ako magalit, kung paano din 'pag sinasabihan mo ako 'di nagagalit din ako agad kasi may inom ako. Pero kapag okey tayo wala siyang inom, wala akong inom, parang ang sarap mong makipag-usap. Kasi kung nagagalit ka napipigilan mo yung galit mo. Parang na biglang nalinaw, parang tama sinasabi niya, gano'n lang naman po yun.
Oo. Oo. Tingnan mo ngayon, maganda nga ang pag-uusap niyo dahil pareho kayo hindi nakainom.
Yeah.
Kaya talaga yung espiritu ng alak, hindi maganda rin.
Pagka nagkapamilya na kayo, tutok na lang sa pamilya, focus na lang doon sa hanap buhay para sa mga anak, di ba? Yung pag-iinom talaga, yung alak nandyan lang yan, hindi natin mauubos <laughs> yan.
Mm, po, andyan lang ang alak eh.
Di ba? Oo. Yung sabi nga niyan, yung alak, kahit anong gawin natin, di natin yan maitutumba. Tayo ang itutumba niyan, di ba?
Tayo tumba.
Oo.
O tingnan nyo, nasisira ang inyong relasyon. Tatlong, tat, pangatlong beses na ito, di ba sabi mo kuya?
Oo.
Pangatlong beses na itong nasira ang inyong relasyon.
Oo.
So ngayon, sa pangatlong pagkakataon, ingatan mo na.
Opo.
Alam mo ang pakikipagrelasyon, kuya, ate, ganito yan eh, panganay ako sa inyo, Ate Lisel. Ang pakikipagrelasyon, para kayong humahawak ng itlog. Subukan mo nang humawak ng itlog, ate.
Hindi pa po. <laughs>
Hindi mo pa nasubukan humawak ng itlog.
Eh, pag piprituhin po yan.
Ay, yung itlog na buo, nahawakan mo na. O, di ba? Kuya, pag hinawakan mo yung itlog na mahigpit, mababasag, di ba?
Oo.
Pag niluwagan mo, anong mangyayari? Mahuhulog, di ba? So, ang relasyon, hindi naman laging mahigpit, hindi naman laging maluwag.
Oo.
Katamtaman lang, di ba?
Oo.
Para magkaroon kayo ng magandang pagsasama at pag-uunawaan. Magkakaroon kayo ng respeto sa isa't isa at pag may respeto, may pagmamahal yan. Kasi pag walang respeto, wala yung pagmamahal.
Yun nga po.
Kuya, may respeto ka ba sa asawa mo?
Meron po.
O may pagmamahal yun. Ikaw, ate, may respeto ka ba sa asawa mo?
Meron po.
Ha? Bakit mo nagawa yung tatlong beses na yun? Ay, ay, wag mo nang banggitin yung mga pangalan nila, no? Mga pangalan ng mga lalaking yun. At least, ngayon natauhan ka na. Ah, naalala mo itong pamilya mo, no? Bakit noon, yung tatlong beses na ginawa na yun, wala kang respeto sa kanya?
Hindi mo rin po, may respeto nga po siya pero hindi naman po siya nakikinig sa akin.
Ah, okay.
Yun lang naman ang inaano ko sa kanya. Pakinggan din naman niya po ako. Hindi lang ako lang yung makikinig.
Mga pagkakataon po, Ate Lisel, na ikaw lang ang lagi nakikinig sa kanya.
Hindi nga po ako lagi.
Kuya, alam mo na ang sentimiento ng asawa mo.
Oo.
Huwag mo nang uulitin. Kasi kung hindi mo babaguhin ang, ang uh, sistema mo sa kanya, uulit at uulit na naman din yan sa mga nagginawa niya ng una, di ba?
Oo.
O sabaguhin mo na. Alam mo na ngayon ang ibig sabihin ni Ate Lisel. Respeto mo naman siya. Ibig sabihin, kung meron kang sasabihin sa kanya, sabihin mo nang hindi ka nakainom. Hindi ba, Ate Lisel, ang gusto mo? Magrespetuhan, unawaan, di ba? Yun ang hinahanap mo sa kanya. Kaya nagawa mo yung mga bagay na yon.
Siya rin naman po may kasalanan eh.
Ha?
Siya rin naman po may kasalanan.
Anong kasalanan?
Hindi sa ako'y nangingialam, ha? O, siyempre, sinabi mo siya may kasalanan.
<unintelligible>
Sabi naman ni Kuya nung unang usap namin, nung mga unang dating ko dito, kayong may kasalanan. Pero wag na natin pag-usapan yun. Ang mahalaga, nandito na kayo. Move on na. Kalimutan nyo ng mga nangyari, mga nagdaan, di ba Kuya?
Ah.
Ah.
Hindi man po pakiusap sa kanya uuwi ako, so dapat kalimutan mo na yun.
Oh, move on na.
Ay kung iinom din iinom naman po siya tapos awayin na about hindi parang naano din naman po ako eh.
Tuturitin ang utak mo nun. Tama naman Kuya si ate. Nag-usap kayo, move on na, kalimutan mo na lahat ng mga nangyari, no?
Ah.
Kalimutan na lahat, erase na, erase na, delete na lahat ng nangyari.
Ah.
I-focus niyo sarili niyo para sa pamilya ninyo, ikaw sa hanap buhay, si ate sa pamilya, sa mga anak. So, ganun na lang Ate Lisel, ano? Para wala nang masyadong usapan. Masasakit sa loob kasi kung mangyari nga naman yan, tama si Ate Lisel, uulit-ulitin mo sa kanya, mag-iinom ka, maglalasing ka, tapos pag nangyari, lasing ka, magsasalita ka na namang masasakit kay Ate Lisel, masakit nga naman yun sa babae, kuya.
Ah.
O, promise mo sa akin, ha?
Ah.
Mm.
Wag mo na, wag na kayong mag-aaway.
Opo.
Ano?
Ah.
Ang hindi ka naman sinasaktan ni Kuya, Ate Lisel.
Yung nakaraan po sinasaktan niya, yung mga una po namin pagsasama.
Oo. Ay, mali din yung kuya. Ang babae minamahal, hindi sinasaktan. Ano?
Ah.
O, hindi na kita masyadong abalain, kuya. At may trabaho naghihintay sa'yo. Parang tinatawag ka na ng purman mo, ha?
Hindi pa man.
Oo. Hindi pa naman.
Siya daw po yung porman diyan, eh.
Ha?
<laughs>
Ay, ikaw bang purman? Oo, purman ka pala.
Hindi po.
<laughs> Very good.
Eh, yung ano ko lang po kasi yung mabigyan siya ng libangan.
Mm-mm. Oo.
Eh, sabi ko sa kanya, okey lang naman big di mo ako mabigyan ng libangan, ang gusto ko lang naman yung konting ano lang, ay wala kaming gamit. Yung parang manonood yung mga anak ko okey na, eh, hindi na po sila maglalayas-layas gano'n.
Ah, siyempre.
Oh, okey na yun.
Normal yun, ate, sa isang babae.
Hindi ko man po matiis yung mga anak ko nalayas kasi po nakikinood po sa ibang bahay, kasi dinanas ko po nung bata pa ako.
Mm. Oo.
Nakikisilip lang ako ng bintana, nakikisilip kasi bigla ka pong sasarahan, pero uwi na lang po ako 'di ba?
Pintuan, bintana.
Yung parang gusto ko din naman sa kanya pursige ka naman kasi para naman sa mga anak hindi para sa akin.
Oo, kuya. May point naman din si Ate Lisel doon. Siyempre bilang nanay, masakit sa mga masakit sa kanya na yung mga anak niya, nakikita niya nakikisilip sa pintuan, sa bintana, makanood ng telebisyon, tapos sasarhan bigla nung kapit. <laughs> Masakit sa loob naman talaga yon, kuya.
Kasakit kaya nun. <chuckles>
So tama naman si ate, magpursige kayong dalawa para makabili kahit maliit na telebisyon, ano?
Opo.
Di ba, kuya?
Mm.
Ah.
Oo.
Ano, mamaya na.
I-pray nyo na may tumulong sa atin, no?
Mamaya na.
Para maging masaya tong mga anak mo rito, makabili ako sa inyo ng isang telebisyon, no? Kahit maliit na telebisyon lang,
Hmm, kahit po maliit lang basta may mahalaga po meron din.
Opo.
para may mapanoodan kayo.
Ay, mamaya na.
Ah.
Oo.
Kulit.
So anong Hihingin mo sa kanya, Ate Lisel, sa, sa asawa mo. Anong sasabihin mo?
Yun yung ano ko lang naman po sa kanya yung yun lang, yung pag-inom niya kung kakausapin niya kung masama siya sa'kin sabihin niya sa'kin na walang inom.
Hmm.
Para at least naunawaan ko din. Minsan nagkakasigawan kami kasi pikon naman niya po minsan magsalita, eh. Sabi ko, "Pauwiin mo ako tapos kung ano-ano pinagsasabi mo sa'kin ganyan, eh, lalaki mo ganyan." Sabi ko, "Akala ko ba move on na, kalimutan mo na yun kung ano yung nakaraan sana naman kalimutan mo na." Yung ang ayaw ko niya hindi niya po kayang kalimutan. Sa tuwing nakakainom po siya sa'kin babanggitin niya sa akin.
Mali yun, kuya.
Siyempre yung utak ko po parang mas mabuti pa ngang wala na lang po ako, yung nais lang nasa isip ko.
Nag-usap na kayo na move on na, move on na talaga. Oo. Pero ikaw naman kasi ate,
Kasi 'pag andito din naman ako inaaway ako.
ikaw naman kasi ate, pasensya ka na, pero tatlo, tatlong beses mo naman ginawa.
Okey lang po.
Bakit, bakit nangyari? Okay lang sana kung isa. Pero naging dalawa, naging tatlo, anong nangyari?
Yung una sabi niya okey na pag-move on na niya ako, sabi ko magpursige ka sa trabaho para naman makaraos-raos kahit konti lang.
Mm.
Wala rin naman din po, inom din siya ng inom, eh.
So naghanap ka ng panibago.
Kahit parang naghahanap din naman ako, yung iintindihin po ako, yung hindi lang sa ano, intindihin talaga ako, yung unawain talaga ako.
Yun ang hinahanap mo.
Yun lang naman ang hinihingi ko sa kanya.
O kuya, naintindihan mo na yung sinasabi ni ate.
Ah.
Ang hinahanap ni Ate Lisel, yung maiintindihan siya, maunawaan siya. So ngayon, alam mo na,
Ano na.
Ah.
ate, ah, kuya, ha?
Ah.
Okay.
Mamaya na.
Ito, te, bili kayo ng ulam nyo, ha?
Sige po, thank you po.
Oo.
Ulam.
Babalikan ko na lang kayo dito, kuya, ha?
Mamaya na.
Yan po.
Hmm. Bili lang kayo ng ulam nyo. Pamasahe pati ni, ni Mabel mamaya, ano?
Nabel. Yan po.
Para makapasok sa school. O yan, ha? Congratulations sa inyong dalawa.
Yan po.
O, wag nang balikan pa nakaraan.
Sige. Yan po, naunawaan ko na po.
Move on na.
Na.
Oh. Talaga. Oh, talaga.
Ano po yun?
Oh, <laughs> sweet. Sige na, alis na ako.
Sige.
Oh, isang kiss.
Sige po, thank you po. <chuckles>
Oh, <laughs> talaga. Tuwan, tuwan, tuwan. <laughs> Anong masasabi mo, Mabel? Ha? Anong masasabi mo?
Ah.
Masaya po ako nakauwi si mama.
Masaya. Ha?
Masaya po ako nakauwi na si mama.
Masaya ka, nakauwi ng mama mo. Oh, di hindi ka na maglalaba ngayon. May maglalaba na.
Ah.
Ha?
Sige na, mama na niya maglalaba.
Ma, hindi na maglalaba. Alis na ako. Bye-bye, ha?
Sige po, thank you po.
Sige po, salamat.
Ingat kayo, ingat kayo. Oh, mm-mm.
Salamat po.
Ikaw naman mag-kiss. Ate, Ate Lisa, ikaw naman mag-kiss sa asawa mo. Tingnan ko.
Ate.
O, dali. Bago ako umalis. O, kiss na. Oh, sarap. <laughs> Oh, bye-bye.
Bumalik.
Bye-bye. Ate Lisel, ingat. Ingat kayo dito. Bye-bye. Bye-bye.
Mary, ano. <unintelligible>